Isang linggo na lang, session break na ng Kamara, kaya naman ang mga mambabatas doble kayod na maipasa mga mahalagang panukala at resolusyon bago magtapos ang taon. Kabilang na riyan ang mga hakbang na sumusuporta sa inisyatibong pangkapayapaan ng administrasyon. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Puspusan na ang mga hakbang ng mga kongresista para maipasa sa Kamara ang ilang mahalagang panukala at resolusyon bago magtapos ang taon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kabilang na riyan ang apat na concurrent resolutions na naglalayong pagtibayin ang mga inilabas na proklamasyon kamakailan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ukol sa pagbibigay ng amnestiya para sa ilang rebeldeng grupo sa bansa. Sa ilalim ng batas, kailangan kasi ng concurrence ng Kongreso bago ito maipatupad. Sabi ni Romualdez, mahalagang mapairal ito para sa ibayong pagkamit ng kapayapaan sa bansa at sa ngalan na rin ng diwa ng Kapaskuhan. Sa isang press conference ng Makabayan Bloc, naglatag din sila ng wishlist ng mga panukala at resolusyong sana'y maihabol pa.
Siyempre, gusto sana natin magkaroon ng uh, immediate hearing kaugnay sa P U V Modernization Program dahil ang deadline ay December thirty-one.
Sa bahagi naman ng A C T Teachers, uh, Kong, Kong Arlene, uh, inaasahan natin na maipapasa, no, yung uh, teaching supplies allowance, institutionalization ng teaching supplies allowance, na kung ito ay maipapasa bago mag-recess at magkaroon ng BICAM, no, um, later, ay magandang ano to na magandang pamasko sa ating mga kaguruan.
Bilang bahagi naman ng paggunita ng International Anti-Corruption Day bukas, December nine, itinutulak din ng ilang mambabatas ang pinaigting na paglaban sa korupsyon dahil kapag nasugpo ito, tiyak na mas uunlad ang Pilipinas. Ayon kay CIBAC Party List Representative Eddie Villanueva, kailangan ng ibayong hakbang para matigil na ang maling gawain sa bansa at dapat ay pagtulong-tulungan ito ng bawat isa. Una nang tiniyak ni Speaker Romualdez na basta't para sa kapakanan at ikauunlad ng buhay ng mga Pilipino, tiyak na pagtutuunan ito ng pansin ng Kamara. Mela Lesmoras para sa Bayan.